Ngayon ay magbabahagi uli ako sa inyo ng ilang mga tips na maaaring makatulong sa ating mga sisiw mula sa incubator hanggang sa kanilang brooding pen. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please subscribe na rin po at pakihit na rin yung notification bell para kayo po ay mapapaalalahanan pag mayroon akong bagong video. Pagkatapos ng 18 days na matyagang paghihintay, excitement, pag-ikot ng mga itlog, pag-test ng temperature at humidity, ay inilock natin ang ating incubator sa ika-19th day at doon na rin nagsimula ang pagpisa ng mga itlog. Yan. Titignan natin sa video ay may mga naunang napisa na malalakas na sila. Mayroon namang mga mahihina pa na bagong labas lamang sa itlog at nagtatry na mag-survive sa loob ng incubator. Dahil may mga naunang napisa na mga sisiw at naunang lumabas sa itlog, ay maaari ninyong maitanong sa inyong sarili, gaano nga kaya katagal pwedeng ilabas ang mga naunang sisiw? Kasi maaari silang magutom, maaari din silang mauhaw sa loob ng incubator habang hinihintay yung ibang mga sisiw na lumabas mula sa itlog. Pero huwag tayong mag-alala. Ang ating mga sisiw ay may sapat na baon na pagkain, na sustansya na nakuha nila doon sa itlog o doon sa dilaw ng itlog habang sila ay nandoon hanggang sila ay mapisa na maging sisiw. Yan. At ang kanilang pag-stay sa loob ng incubator ay nag-i-encourage ayon sa pag-aaral na ang ibang mga sisiw na nandun pa sa itlog ay mapisa na din. Pag naririnig daw ng mga sisiw na nasa itlog pa yung siyap ng mga sisiw na nasa labas na ay na-encourage sila na lumabas na rin mula sa loob ng itlog. Although, alam naman natin na yung 19 to 21 days, yan talaga ang panahon para mapisa ang mga fertile na itlog.
So, sa tanong natin kanina na kung ilang oras sila maaring tumagal sa loob ng incubator na walang pagkain at walang tubig, ang ating mga sisiw ay maaring mag-stay sa loob ng incubator ng hanggang 48 hours. Hayaan natin silang lumakas sa loob ng incubator. Hayaan natin silang matuyo doon bago natin sila ilabas at ilagay sa ating mga brooding pen. More than 48 hours na walang pagkain at tubig ay detrimental na sa ating mga sisiw. Ang inyo pong mga brooding pen ay dapat napainit na bago ilipat yung ating mga sisiw.
Huwag ka na maingay, ha?
Dapat mayroon itong 31 to 33 degrees Celsius na temperature para hindi lamigin yung inyong mga sisiw na galing sa incubator na mainit. Kasi pag nilamig sila, ay madali silang magkakasakit at maaari silang mamatay. Yan, sayang naman yung hinintay natin ng 21 days. Gayon din, paglagay nyo po sa inyong brooding pen, dapat ang nandun lang muna ay tubig. Yan. I-introduce muna natin sila sa tubig ng at least 2 hours. Ang purpose, bakit tubig muna ang ibibigay natin ay para may panunaw yung ating mga sisiw sa kanilang bituka pag binigyan na natin sila ng ating feeds. Yung Bio 1, ano, yung una nating binibigay, yan. Yung ating mga feeds ay matitigas at wala pang pantunaw doon sa loob ng kanilang mga bituka. Kaya uunahin natin silang bigyan ng malinis na tubig. After 48 hours, ay tuyo na at malalakas na ang ating mga naunang sisiw. Kaya kukunin na natin sila mula sa loob ng incubator at ilipat na natin sila sa ating brooding pen upang doon natin sila pakainin at painumin. Yan. Ngayon, yung natirang itlog ay hahayaan lang natin sa loob ng incubator upang sila ay mapisa pa. Para mabilis tumaas ang humidity ay dagdagan natin ng maligamgam na tubig ang ating lagayan ng tubig sa incubator. I-turn on ang ilaw, takpan, at hintayin mapisa ang natitirang itlog.